Kumusta mga bata? Ako si Teacher Lie at ngayon ay matututo tayo ng mga salitang may titik Ññ. Handa na ba kayo? Alam niyo ba kung anong titik ito? Ito ang titik Ññ. Ang Ññ ay isang espesyal na titik sa ating alpabeto. Madalas itong makita sa mga salitang Pilipino at ginagamit ito upang ipakita ang tunog na parang nya. Sabihin natin ng sabay-sabay. Nya, nya, nya. Ngayon, tara, tignan natin ang ilang mga salitang may titik Ññ. Niño, Niño, Santo Niño, Santo Niño, Niña, Niña, Piñata, Piñata, Doña, Doña, Piña, Piña, Señor, Señor, Castañas, Castañas. Ating balikan ang mga salitang may titik Ññ. Ano-ano ang mga ito?
Tayo ay magsulat. Ngayon, tututok tayo kung paano isusulat ang titik Ññ. Pagmasdan kung paano isulat ang titik na ito. Ang Ññ ay parang titik N, pero may maliit na tilde sa ibabaw. Pwede mong simulan tulad ng letrang N at pagkatapos ay magdagdag ng maliit na tilde sa itaas. Panoorin nating muli. Ngayon ay ikaw naman ang magsusulat gamit ang iyong lapis at papel. Napakadali, di ba? Ngayon, alam na natin kung paano magsulat at magbasa ng mga salitang may titik Ññ. Huwag kalimutang mag-practice, mga bata. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang masaya at natutuling video. Paalam!